Yan, may parating kayang eroplano. Meron pa alis. Ay, ayun pala, naka-stop. Yung PAL. Kanina pa yata dumating yan eh.
Pal, hindi yan pal. Ito'y pasahero.
Hindi, ayun na, tingnan mo yung buntot niya. PAL. Oh, paalis na eroplano. Ang ingay ng eroplano. Buko. Asan na kaya siya? Eroplano. Tingnan natin dito. Makikita natin yung airplane. Lilipad na yung PAL. Ah, ayun. Kitang-kita pala dito. Ayan. Ayan, dito kami. Tingnan natin dito. Ning, meron pala dito ang daanan. Okay. Tingnan natin yung airplane. Paglipad niya. Dito uli kami sa bukid. Dalawin namin uli si Nanay Minang. Ang tagal niyan lumipad. Saan ba? Ayan. Palipad na. Palipad na si PAL papuntang Manila. Bumubuelo pa siya. Ayun. Ayun na. Ang layo na niya. Aangat na. Ayun. Umangat na siya. Ayan. Yan yung aming transportasyon dito. Eroplano lang kami. Wala kasing bus dito or barko na papuntang Manila. Opo, ayan.
Ah, Maraya ba?
Bahay ni Nanay.
Bye.
Nana. Okay po.
Oh, thank you. Imo tayong ingat.
Dito ulit kami sa Tuan. Sa Tuan. Ayan. Mainit na. Anong time na natin?
Tingnan mo ba ito, oh?
Ano ito? Ito kinakain to eh.
Ayan.
Kinakain. Oh. Matamis ang buto niyan eh.
Ito?
Oh, yung sa amin sa ano, sa aming probinsya.
Hmm.
<laughs>
Ay, kinakain ba yan? Hmm?
Uy, ano dito yung aso ni nanay? Ni Nana Mining. Ito ba yung aso niya? Aw, aw.
Wala siya yatang aso eh.
Wala siyang aso ngayon.
Dapat dun.
Yan. Ang ganda ng araw. Ang liwanag ng panahon. Ay, ito pa.
Pero kanina maulan-ulan.
Ito pa. Hindi na kanila ito. Ito. Sa anak niya kaya ito. Oh, lapat ng flat ng kanilang ano. Oh, dagat. Ang ganda talaga ng ano. Ang sarap ng hangin.
Sarap ng hangin.
Wow. Ay, andyan pa.
Kahit mainit, basta
Nakatayo pa pala yung baka ni ano.
Feliciana.
Oh. Ito yung pinakaano nila eh.
Ay, kay Phyllis daw eh.
Ay, kay Uncle Felix na ba ito?
Oo, may ito.
Ha? Amorsiko? Oo nga, nadikit.
Abot niya yung panda ko, medyo mahaba.
Ayan, tapos na kami doon. Sa bahay na yon, nag-iisa siya. Dito kami uli sa Chatuan. Dinalaw namin si Nana Mining.
Suot mo?
Hmm?
Sandal mo?
Yung?
Sandal mo?
Oh, may ano?
Oo, dalawa
Ay.
Kaya tingin sa akin ni Leo, mayaman.
<laughs> Ayan. Yun, mataas yung aming pinanggalingan. Yan, mataas na lugar ito. Mataas na lugar ito. So, pababa na kami. Pauwi na kami sa amin. Sa bayan. Ay, ang daming buko. Pero hindi atin yan. <laughs> Yan, dandahan, madulas. <gasps> Kamadulas ka, aning. <laughs> Siguro kapag nadulas ako, tanggal. Yan, papasok na kami sa, ano, Encantadia. <laughs> Pasok na kami dito sa Kakahuyan. Ay, salamat, hindi na mainit. I-close na natin yung ating payong. Ah, ang daming nahulog na mga ano, oh. Yan, breadfruit tawag. Pero kung tawagin namin dito yan, ay, ano tawag dito? Tipuho. Ayan, oh. Yung buto niya pwedeng kainin na parang mani. Yan, panahon ngayon yan. Andoon na yung aking kasama.